Uh, what's up mga kaibigan, isang magandang umaga sa ating lahat. Uh, nga pala itong biyahe namin, uh, yung Sapang Palay, Santa Cruz. Kapag po paluwas tayo, dito po muna ang daan natin sa may Philippine Arena. Kasi yung tulay, nasira na naman po, hindi po pinapadaan yung mga mabibigat na sasakyan. Kaya kung kayo po ay mapapagawi ng Marilao at paluwas, kung ang dala nyo ay mga gaya ng mga truck, buses, eh hindi po tayo pwede dumaan doon sa tulay. Pwede naman po yung mga class one lang, mga gaan. Kaya dito tayo pinapadaan sa Philippine Arena ngayon. Medyo may kalayuan ng konti pero okay lang naman. At yun nga lang, tatlong toll, toll fee agad sa ano, sa one way. Tatlong toll fee ang babayaran agad ng ating opisina. Uh, ganun talaga, kaysa wala tayong madaanan at hindi tayo makabiyahe. Yung iba tinatamad bumiyahe kasi nga yung gaganaping event dito sa may Philippine Arena, yung opening ceremony ng FIBA. At madalas kasi nagta-traffic dito pag may event sa Philippine Arena. Kaya yun ang kinaayaw ng iba, talagang mahirap, napaka-traffic. Kaya kung kayo mapapagawi dito ng e-exit kayo ng Marilao, eh baka pwedeng sa ibang maghanap na lang kayo ng alternatibong ruta kasi mamaya talaga ta-traffic na to. Kahapon sobrang traffic na. Ngayon medyo may traffic-traffic na rin sa ano, sa pauwi. Kasi yung mga nag-exit ng Marilao exit tapos dumadaan ng Duhat, diretso doon sa Philippine Arena. Kaya, kaya payo ko lang yung iba, hanap na lang po ng ibang madadaanan para hindi na po makadagdag sa amin. <laughs> Nakikita nyo sa ating kaliwa, nagbi-build na po ng traffic. Kaya medyo mahaba-haba na po yung traffic na yan. Kaya wala tayong magagawa kundi magtiis kaysa hindi makabiyahe. So paano, ingat po tayong lahat at God bless sa araw-araw.